Mga tol, may mga bagay na sadyang panghabang buhay. Pero marami ring bagay na mas maiigsi pa ang buhay kay Juan Ponce Enrile. Nagluksa ang Philippine showbiz nang pumanaw si Kuya Germs. Ang mundo ng rock and roll naman, nalungkot nang mamatay si David Bowie at ang bokalista ng Motorhead na si Lemmy. Sinundan ito ng British actor na si Alan Rickman at ni Glenn Frey ng Eagles. Ang tanong, bukod sa pagiging tanyag nila sa kanilang larangan, ano pa ang mga pagkakapare-pareho nila? Eto, lahat sila nauna pang madali kay Juan Ponce Enrile. Pero malupit, eto ang malapit na magdobenta y tres si Juan Ponce Enrile at matapos makalabas sa kalaboso, eh malakas pa at naghahamon pa na muling buksan sa Senado ang Mamasapano case at igigiit na si PNoy daw ang tunay na may pananagutan. Okay, pinanganak si Juan Ponce Enrile nineteen twenty-four. Isipin mo, nagkamalay si Enrile, hindi pa ganap na republika ang Pilipinas. Eto mga nauna kay Enrile: Elvis Presley, dalawang miyembro ng Beatles, Jimi Hendrix, Jim Morrison, Sid Vicious ng Sex Pistols, Bob Marley, Ian Curtis ng Joy Division, Freddie Mercury, Cliff Burton ng Metallica, Kurt Cobain. Ilan lang sa mga bumago sa direksyon ng rock and roll. Mga icons ng counterculture, James Dean, Marlon Brando, Hunter Thompson, Allen Ginsberg, Jack Kerouac, Malcolm X at marami pang iba. Sa Pilipinas, mga national artists for film, Ishmael Bernal, Lino Brocka, Eddie Romero, at dapat tanghaling national artist, Celso Ad Castillo, Danny Zialcita. Sa showbiz naman, Subas Herrero, Behn Cervantes, Nora Daza. Sa larangan naman ng politika at pakikibaka, Lean Alejandro, Popoy Lagman, Crispin Beltran, Jaime Cardinal Sin, dating Solicitor General Frank Chavez, June Keithley, Joker Arroyo, Letty Magsanoc. Sa showbiz naman, ang dami. Ramon Zamora, George Estregan, Teddy Diaz ng Dadon, Chiquito, Rene Requiestas, F P J, Rico Yan, Rudy Fernandez, Ace Vergel, Bella Flores, Richie the Horsey, Yoyoy Villame, Johnny Delgado, G. Ilagan, Inday Badiday, Dolphy and Panchito, Paquito Diaz, Palito, Babalu and Redford White, Nida Blanca, Mark Hill, Francis M, si Papa Dom, Chitado. Noong nakaraang taon, nauna pa kay Enrile, si Lizelle Martinez, Susan Calo Medina, si Jam Sebastian ng Jamich, Gary Ignacio ng Alamid, Roel Cortez, ang stage actor na si Junix Inocian, ang tenor na si Nolin Cabahug, at ultimo, yung dating shota ni Mahal, si Jimboy at si Elizabeth Ramsey. Ito naman ang ilang mga pangitain na mukhang magkakatotoo habang humihinga pa si Juan Ponce Enrile. Mukhang aabutan pa ni Enrile ang reunification ng dalawang Korea. Mukhang aabutan niya yung magawing illegal ang baril sa Amerika. Umasaksihan nito ang kauna-unahang babaeng presidente. Mukhang aabutan pa ni Enrile ang unang Pinoy sa space o ang paninirahan ng tao sa Mars. Isipin mo na mas matanda pa si Enrile kay Kuya Germs. At higit sa lahat, mas matanda pa si Enrile sa Loyola Memorial Park. Tinatag nineteen sixty-three lang. Hindi pa yata ginagawa ang sementeryong paghihimlayan ni Juan Ponce Enrile. Kaya tandaan ang kasabihan, mga kapatid. Sino ka man, anuman ang iyong estado sa buhay, isa lang ang katotohanan. Mauuna ka pa rin kay Juan Ponce Enrile.
No comment. I have nothing to say.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.